Hello, shout out po sa inyong lahat. Ayan po. Ano po ako ng mangga kasi may nakita ko mangga dito sa bahay namin. Ayan po. Kain po tayo ng mangga. Bagong alamang. May ano pa siya, oh. Ayan. Kain tayo. Malutong pa. Binili ng asawa ko to. Ito puno, 20 pesos daw. 20 pesos. 20. Tapos mangga. May uwi siya. Kagabi. Ayan, ngayon ko lang nakain kasi busy si Amiga kaninang umaga. Naglaba. Busy. <laughs> Ngayon ko lang kinain itong hapon. Hindi naman ako makapagluto nito. Pero masarap. Mas lalo masarap kung tayo magluto, di ba? <laughs> Ito binili, masarap din. <laughs> Manamis-namis. Bumibili siyang ganito. Oh. 20 pesos yung ganito kalaki. Ayan. Oh. May kasama na siyang ano. Ayan. Mahilig din ako nitong ganito. Na bagong alamang. Wow, mapapawaw ka. Wow! Ang sarap. <laughs> Tahimik sa amin. Kahit tulog din nandito sa baba. Mga tulog yung mga apo ko. Ayan. <laughs> Pero gising yung isa kong apo sa taas. Kaya nakakakain akong mangga. Oh. <laughs> Tahimik, wala sila. Walang magulo. Walang magulo. Makakakain si Amiga ng mangga. <laughs> Salamat. Paki-comment na lang po. <laughs> Paki-comment na lang. Paki-heart na lang po. Ayun, marami pong salamat sa panonood ng aking video. Ayan. Bye-bye.